Laba. Opo.
Mm.
Isa raw si Moharen sa mga pinakaapektado. Tinanggal daw ng minahan ang kanyang lobster trap nang gumawa ang mga ito ng pier na dadaungan ng mga barko na kakarga sa kanilang mga mina.
Malaki na pong kawalan sa akin dahil minsan kumikita na po kami dyan ng tag five thousand, three thousand. Ay ngayon po ako sa akin po ay talagang mula sa simula nawala na po talaga ako.
Siguro sir, galing yan sa pier.
Pero pati raw kanilang kalusugan, apektado na rin ng minahan. Nagkakasugat na raw sa balat ang ilang naliligo sa maputik na dagat.
Dati po wala naman.
Na
Nakakati-kati ganito kahit naliligo sila sa dagat.
ah, hindi masakit pero makate.
Makati? Ito, yun.
Makate.
Nitong Oktubre, nagmarcha na papunta sa minahan ang mga katutubo para ipanawagan ang pagsasara nito at harangan ng kanilang daanan ng mga truck. Pero nauwi ito sa gulo.
Unahin lang namin sila pakainin ng nickel. Kung mabuhay sila sa kain ng nickel, di kami susunod kakain. Pare-parehas na nickel kainin namin.
Nickel ang minimina sa bayan ng Brooke's Point. Sa buong mundo, pangalawa ang Pilipinas sa pinakamalaking producer ng nickel. Metallic substance ito na ginagamit para makabuo ng bakal, cellphone, baterya, pati na mga electric vehicle na isa sa panlaban sa matindi.